Tunghayan ang kauna-unahang multimedia songwriting and singing competition ng iba't ibang social development-oriented organization sa ating bansa.
Tayo na.
Dahil sa'yo.
Ading, bumangon ka.
Nasusubok sa husay at talento pagdating sa musika. At upang mahubog at mas mapahusay pa ang kanilang angking galing, makakasama sa kompetisyon ang tatlong mga hurado na magsisilbi ring gabay sa ating mapipiling mga kalahok. Sila ang tatayong mga mentor hanggang sa huling yugto ng tagisan ng talento ng mga microfinance at microinsurance community. Isang premyadong alagad ng sining, a song arranger, composer, and an orchestra musician and conductor, Coach Kim Russell.
I'm expecting the unexpected. May mga kanta na talagang makakapagbukas ng kaisipan, makakapukaw ng damdamin.
Isang tunay na alagad ng musika, singer, songwriter, and a music video producer, Coach D J Galang.
Dapat kung ano yung flavor na gusto mong palabasin, yun na agad yung ipakita mo sa amin. Huwag ka na madaming paligoy-ligoy pa.
Dugong Pilipino, galing world class. Siya rin ay isang multi-awarded composer at Grammy Awardee, Coach Nilo Alcala.
I would like to use the word organic. Yung lahat ng aspeto ng kanilang musika ay related, coherent, no? From the melody to the lyrics. Uh, but at, at the end of the day, I would like to be moved.
Tatlong personalidad, iisang layunin, ang itaas ang antas at kalidad ng musikang Pilipino. Tunay ngang mas kaabang-abang din ang mga kwento sa likod ng kanilang mga talento. Mga kwento ng pagkabigo, pagbangon, at hindi pagsuko. Makamit lamang ang tagumpay sa pamamagitan ng mga talentong kanilang taglay. Para kanino nga ba nila ito inaalay?
Ah, sila po yung motivation ko para ipagpatuloy po yung, para ma-inspire din po yung mga ibang tao na huwag po silang mahiyang i-share yung mga talent po nila. Bigay, bigay po ni Lord sa atin. So, i-share po natin at ipakita po sa ibang tao.
Patuloy namin gagawin itong uh, ah, trabaho na to para sa inyo. Pagbubutihin pa namin para makamtan namin yung pinaka-best na makakaya namin para mapasaya namin kayo.
Ang himig at awit mula sa ating komunidad ang magkukulay tungo sa nais nating pagbabago.
Para po sa akin, ang kulay ng buhay ay kahel.
Puti dahil pwede masamahan ng ibang kulay.
Kulay luntian po.
Ang kulay ng pagbabago is kulay berde po, lunhaw.
Para po sa akin, ang kulay po ng pagbabago ay bahaghari.
Bughaw. So ito po yung nagre-represent sa mga pintor po to light up uh, and kulayan po yung buhay or sa mga paintings po.
Gusto ko siguro maging balance eh. I would like to be encouraging, but as, at the same time, I don't want to compromise uh, quality.
Kung pagiging mabait ang pag-uusapan, siguro gradually sa ating workshop. So mag-start muna tayo sa mabait, syempre.
Ito ay tungkol sa pagbibigay ng magandang uh, karanasan sa kanila para uuwi silang panalo.
Sino sa ating mga kalahok mula sa iba't ibang development-oriented organization community ang tatanghaling kauna-unahang champion sa tagisan ng mga talento? Magkakaalaman na dito lang sa TanAwa Season one, a multimedia songwriting and singing competition. Sa pagsisimula ng kompetisyon, iba't ibang boses mula Luzon, Visayas at Mindanao ang bibigyan ng pagkakataon na mapakinggan ng ating mga hurado. Tumugon sa ating hamon ang community ng iba't ibang development-oriented organization, bitbit ang kanilang mga instrumento at mga piyesang kanilang pambato. Mula sa ating mga aspiring contestant, pipiliin ng ating mga coaches ang karapat-dapat na makapasok sa unang round ng kompetisyon. Una nang ang sumalang sa harapan ng ating mga hurado ang Project Maestro ng C M I T na tubong Los Baños, Laguna.
Uh, I'm Benji Libre from Los Baños, Laguna. forty-three years old, born in Cagayan de Oro City. Nung bata pa, uh, mahilig po talaga ako sa music, sumasabay sa mga kanta. Fortunately, naging ugali ko na lagi na practice. Nagamit ko po yung talent uh, through singing para masupport ko din po yung sarili ko.
Bughaw ang langit, malaya ang tinig. Sa bagong mundo Tayo'y ibig.
Gustong-gusto ko yung pagkaka-arrange ng chorus. Ramdam na ramdam ko yung ano, yung you're, you're rooting for something.
Pinaka nagustuhan ko dun sa kanta mo is ramdam ko yung sincerity nung, nung gusto mong sabihin dun sa kanta.
Yes. True.
Ah, siguro may kulang pa sa verse pero pwede natin yun ma-workout eh.
Good job, no? Uh, I like that there's a build-up dun sa iyong ginawang kanta, no? Parang nagsisimula sa malumanay, tapos parang pitch-wise tumataas hanggang pag kailangan tumaas. Uh, I like the modulation, no? Sa mas mataas na key towards the end. Uh, at saka maganda rin yung mga melodic lines mo, ano talagang may, ang tawag nila, contour, may shape.
Sunod na nagpakita ng kanyang husay sa pag-awit, ang Soft Serenade na pambato ng Cebu City.
Ako po si Charles Operales po from Cebu City. Ako po ay mahilig sa ah, kanta, sa music, lahat, dancing. Ah, yun po yung naging kahiligan ko simula pa nung bata po. Pangarap ko po sa buhay is yung ah, at least ah, makabuo ng isang kanta. Inaalay ko po yung talento ko po sa mga magulang ko, sa mga kaibigan ko, sa lahat ng farmers at sa lahat ng naging inspirasyon ko kung bakit ah, naging ah, matatag ako sa buhay.
Lunhaw, lunhaw, sama-sama sa bagong mundo. Lunhaw, lunhaw, kay ganda, makulay na pagbabago.
Good. Um, I like that uh, you're using this, ano, this device called repetition, ano. That's very useful sa paggawa ng kanta. Kasi madaling matandaan, ma-recall.
Recall.
Lunhaw, lunhaw. Pag pinapaulit-ulit mo yan, okay, it, it makes your song catchy, no?
Which is catchy siya naman.
Uh, the only thing is, pag sa verses, meron ka rin, meron ka rin inuulit pa na parang pare-parehong notes, no? Maganda kasi pag may mga mga visual cues, no? Habang na, yung mga nakikinig sa'yo, no? Kahit, kahit wala kang M T V o walang video, sila mismo mag-i-imagine.
Ma-
Yes. Ngayon, pag yan, paulit-ulit mong tinutugtog, paulit-ulit mong pinapakinggan sa utak mo, eventually, malalaro mo yan ng naturally kung paano mo, kung paano mo babaliin yung kanta.
Palagi, uh, as a songwriters, tandaan palagi natin na hindi magwo-work ang kanta na maganda nga yung words mo but the arrangement itself is hindi maganda, hindi siya magwo-work.
Mapangiti naman kaya ng ating sunod na contestant ang ating mga hurado? Atin ang kilalanin ang smooth soloist ng Parañaque City.
Hi everyone, my name is Neil Servida from Parañaque City and I'm thirty-one years old po. Since twenty thirteen po ay nag-start na po akong mag-choir and yung po mas lalo pong na-develop po yung talent ko po sa pag-awit. Ang pangarap ko po talaga is magkaroon po ng magandang buhay po yung family ko po, especially my, uh, my moms. Um, marinig po yung boses ko po sa mga tao, lalo-lalo na po sa mga tao pong naniniwala po sa aking talento.
Tayong lahat ay magkaisa para sa tagumpay ng bawat isa. Kapit-isig, pagtutulungan.
Parang na-imagine ko na mas bagay sa'yo na mas mataas yung key ng kanta.
Oo.
Mm.
Mababa.
Ah, parang kasing mataas ang range ng boses mo sa, sa pakiramdam ko.
Halata, no? Oo, halata pa dun eh.
Oo. And mas, mas mararamdaman siguro yung build-up ng kanta pag yung, ah, yung tumataginting na sa taas yung boses mo, no?
Ah.
The next time, pag magsusulat ka, uh, gamitan natin ng words na swak na ma- may explain mo ng, ng mas maganda.
Ako, sa kanta mo, gustong-gusto ko yung ano eh, yung storytelling. I think you're a really good storyteller. It felt, uh, it flow naturally out of you. Parang ganon.
Thank you.
Bagamat mahiyain, tumugon pa rin sa imbitasyon ng Tagisan ng Talento ang soft silent strummer ng Liliw, Laguna.
Uh, I'm Maria Cristina Formelosa from Pila, Laguna. twenty-eight years old. Bata pa lang po ako, mahilig na po akong kumanta. Pangarap ko po mag- makilala bilang isang composer and singer po. And pangarap ko rin po maging, uh, mag-perform sa mga theater. Kailangan lang po natin magtiwala sa sarili natin kung ano yung hinahangad natin sa buhay.
Magandang buhay, makulay na pangarap, berde ang kulay, para sa pag-asa, tungo sa ating magandang kinabukasan.
And correct me if I'm wrong, Coach Kim and Coach uh, Nilo, masyadong general. Parang gusto mo lang lagyan ng chorus. Ganun. Para sa akin lang ha, kayo coaches.
Kailangan musically, maririnig namin, ah, nasa ibang section na tayo.
Distinct. Yes.
Na.
Yan, kaya
And then there's one, there's one note parang, na na na, yung this note that you keep repeating, na sa listener parang, ay, parang paulit-ulit na naglalad sa,
Mm.
Kailangan mag-make sense yung comparison ng dalawa.
Kahandaan at excitement naman ang baon ng ating sunod na contestant. Handa na siyang haranahin at suyuin ang ating mga hurado sa pamamagitan ng kanyang magandang melodya. Narito na ang Melody Muse mula sa isla ng Marinduque.
Hi everyone, my name is uh, Diane Palomares. I am thirty-five years old at uh, kawani po ako ng Card M B A at mabilis po akong ma-in love sa sunset. Na-realize ko na parang may, may, may boses na pwede nating i-share sa, sa mundo. So ngayon, parang ang pangarap ko na lang ay magkaroon ng uh, happiness, genuine happiness.
Kailan kaya matatanaw ang pag-asang sinisilip? Kailan kaya makikita ang tunay na mga ngiti? Patuloy na aasa sa pag-asang ibabalik. Madilim na daan man ay hindi alintana sa liwanag na dulot ng kahel na langit.
Parang hindi siya pang first time na songwriter.
Niloloko mo naman yata kami, ma'am.
Ah, <laughs> parang yun. Me- yung kung paano mo sinulat yung melody at kung paano kung paano siya lumapat sa text. Ah, nagme-make sense eh. Ganito kasi yan eh. Pagka first time kong mapakinggan yung kanta, kailangan unang beses ko pa lang na mapakinggan yung kanta.
Tumatatak.
At oh yes, correct. At saka naiintindihan ko na agad.
Yes. So, malinaw yung structure mo.
Yes.
Parang innate, innate sa'yo ang musicality. So, that's really good.
Tapos halatang-halatang hindi siya pinilit. Aminin nyo.
Yes. Mm.
Pero yung kay ma'am, hindi mo alam kung ano yung kasunod. Kasi nandun yung uniqueness eh.
Hindi rin pinalagpas ng batang music maker ang pagkakataon na ipamalas ang talento ng mga kabataang tulad niya. Ating kilalanin ang young multi-instrumentalist mula sa San Pablo City, Laguna.
I'm Sly William Aldipolio Pala, taga San Mateo po ako dito po sa lungsod ng San Pablo sa Laguna. Na-discover ko po siya at the age of eight. Uh, tumutugtog po ako ng gitara at talagang uh, pinursige ko po yung sarili ko sa music kasi dito ko po nakikita yung sarili ko. Personal pangarap ko po talaga noon ay maging teacher or maging lawyer. Pero uh, sa ngayon po, uh, isa, na, isa rin po ang pagiging rakista.
Dahil ikaw ang pag-asa ng mundo, dahil sa'yo magsisimula pagbabago.
Ang iyong mga pangarap, lakbayin ang mundo hanggang makatapak sa inasam mong tagumpay. Gamitin talento, di sasablay, ang mundo ay naghihintay. Abutin, abutin ang iyong gusto. Linlangin ang mga talento mo. Dahil ikaw, sila, lahat tayo ang babago sa mundo.
I can feel na talagang for band yung arrangement.
Mm.
Wala na ako ibang masasabi sa structure. Siguro yung melodic pattern, ano lang, lagyan lang ng konting variation. Kung ire-record to ng full band, mas maganda to is ah, talagang with harmonies. Ano, hindi lang tal- hindi siya, hindi lang siya unison.
Mm. Malinaw yung structure mo, the form is good. Um, the melody, uh, I like that there's repetition there, so it's it's catchy.
For band talaga siya eh. Mm.
When you first sang it, kasi parang pababa, no? Tapos biglang pumasok yung abutin na first word ng chorus, parang, ah, okay, chorus na pala. But the second time you did it, uh, ah, malinaw na inihatid mo yung refrain to the chorus.
Pwede bang i-
Uh, I'm still not, uh, the song itself without the title, it's a good song.
Ah, yeah. Yes.
Pero hindi ko hindi ko lang ma-connect masyado why is it Bughaw?
Ah, I mean, bakit ah, bughaw yung ano, yung napili mo?
Ano po kasi ang bughaw po ay um, simbolo po ng kayamanan.
Anong meaning ng bughaw para sa'yo? Simbolo ng kayamanan, okay.
So, yung bughaw po, uh, kumbaga, mayaman po tayo sa
Like, royal, ganun.
Mm.
mm,
Maybe if you're gonna tweak this song, if you can use the word bughaw somewhere here,
Mm, yeah.
Ah, para malagyan, mabigyan ng justice yung ano.
para lang, that's, yun na lang, yun na lang. Pag napag-connect mo yun, it's a really good song.
So, paano mo ma-explain yung bughaw dun sa song, which is yun, lang- yun lang naman yung concern namin. Medyo hindi namin nakita yung ano, yung explanation ng bughaw.
Yeah, but apart from that, the song itself is good.
Ah, yun. Pero yun, yun talaga, without the title, ah, nagme-make sense talaga yung kanta. Buong-buo na siya, kumbaga. Ah, kaya lang, pag titingnan ko yung title, hindi ko siya, hindi ko siya kayang ma-justify sa sarili ko unless i-explain mo sa akin.
Oh, wait, Coach Kim, meron daw tayong bisita. Ah, papasukin nga po natin kung sino ang bisita natin. Ano po ang... Hello po! Welcome po.
Hello po, sir.
Mm, hello po. Um, Father niya po.
Oh, hello po. Welcome to Tan-Awa.
Ano pong masasabi niyo, sir, kay Sly?
Um, yun lang. Um, lagi kong sinasabi sa anak ko, every time may gig siya lalabas, alam niya yun, yung, yung linya ko na maging responsable. Yun lang. Bilang tatay, bilang lalaki. Yun lang.
Which is good kasi dati, ah, di naman sa pag ano, dati kasi hindi, wala, walang suporta sa ano eh.
Oo.
Sa, lalo na sa mga kabataang nagbabanda. Ang tingin agad ng mga magulang dati is, ano ba yan?
Oo nga.
Bakit ka nagbabanda? Di ba?
Parang masamang influence.
Mas, masamang influence na agad pagbanda.
Nagbabanda-banda ka na naman.
Pero si
<laughs>
Walang pera dyan.
sir, talagang supportive siya. Which is nakakatuwa na ngay-, ngay-, iba na talaga ang panahon ngayon.
Oh, nakakatuwa naman.
Baka may gusto kang sabihin kaya napaka-supportive ni Daddy.
Ah, salamat. Salamat kasi lagi po sila nakasuporta sa akin. Yun. Hindi ko man masabi pero lagi po akong sobrang ano ko, sobrang swerte ko po sa kanila.
Totoo yan.
Sa su- pagsuporta sa, kahit hindi po sa pagbabanda, sa lahat ng hilig ko.
Dedikasyon at pag-ibig naman sa musika ang naging pundasyon ng ating susunod na magpapakitang gilas sa ating mga hurado.
I am Sarah I, and I am the vocalist.
Hello, I'm Sunny and I'm the drummer.
I'm Gab and I'm the guitarist.
Hi, I'm Pau and I'm on bass.
Uh, ako si Mac, uh, lead guitar.
And we are Our Player. Uh, actually, kasi kami lahat, ano, ano kami, laking church. So, we all played at church. Yun. So, madalas-madalas yun, ginagamit namin yung talent namin on serving God. Yung pangarap natin na maging maayos yung uh, condition ng bansa natin. No? Kasi it, it will follows everything.
So, bawat isa naman sa amin, ano, siyempre, bawat isa na may gusto umunlad ng magandang ano, future. Siyempre, yung continue to ano, serve God.
Ngunit di kayang buksan ang apoy ng adika sa kadaliman ng dilim. Liwanag ay kukulay din at tayo'y babangon. Hawak kamay at isigaw. Ang layang hinubog sa luha at tapang. Di na muling Puti, asul, pula. Sa bagong umaga, bituin at araw ating ipipinta.
Parang ang, ang sarap naman makarinig na after all the solo performances, <laughs> may full band tang- tayo ngayon.
Full feeling.
What a treat.
Gusto ko yung merong clear part sa verse, tapos alam ko nalilipat, alam ko pag lumipat na siya nung next part, tapos alam ko rin pag lumipat na siya ng chorus. Yung medyo naging, ah, parang confusion lang sa part ko ay yung last two lines ng chorus. Kasi yung di na muling matitib, matitibag, an, ano mo siya eh, ah, binirit niyo yun eh. Tapos biglang bumaba ulit para ipasok yung puti, asul, pula. Ang inisip ko, yung extension na yun, feeling ko parang mas mag-work siya as a coda na lang.
Structure-wise, um, it would, mas nagiging successful ang mga, mga kanta kung ang pre-chorus and chorus, pareho lang siya, uulitin mo lang siya exactly. Kasi mas madaling mamememorize ng mga marig...
Kasi nagbabago na yung chorus eh. Nagbabago na pati kasi yung chorus, di ba?
Yes, mas madaling mamemorize ng listeners mo.
Ang napansin ko lang, ah, wag na, ah, malalim na kasi pinaghuhugutan ng melody, yung dynamics na sobrang lalim na, wag na natin masyadong palalimin yung words. Para, ano, alam mo yung go agad, sabihin mo na agad na yung gusto mo sabihin. Which is, hindi naman masama yung ginawa nyo. Kumbaga lang, ah, okay lang kasi kunwari sa verse one, okay lang mga dalawang malalim na salita, okay na yun. Wag yung halos lahat. La, halos lahat is, ah, sobrang lalim.
So, hindi ko nak- nakita yung need para magkaroon nung, nung, nung bridge, kumbaga. Kasi,
Usually kasi yung bridge, bumabali yan eh.
oo.
Pag bridge eh.
Tapos ano yun, intense na emotion, usually, gano'n.
Ah, usually bridge bumabali talaga.
Ayun lang. Ang daming beses kong na-feel na umangat na, tas, ah, bumaba ulit.
Yeah, there was like, may feeling na parang roller coaster, which is a good thing.
Yeah. Mm.
Pero kailangan planuhin nyo from beginning to end, saan ba dapat yung mataas, saan ba dapat yung bababa uli.
Yes. Yes.
Sa ating susunod na episode, atin namang tutunghayan ang performance ng iba't ibang kalahok mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ilan lamang yan sa mga kapanapanabik na mga eksena dito lang sa kauna-unahang tagisan ng talento ng ating mga social development-oriented organization sa buong bansa. Ito ang TanAwa Season one, a multimedia songwriting and singing competition.